Umaga mga kadamista, ah, game eleven na no, sa laban namin ni Dodong. Ah, isa siya sa mga damador sa Lapu-Lapu. Yung partida namin is Tabla Intra. Sana meron kayong aral na makukuha. Sige, panoorin niyo muna yung naging laban at saka sa pagkatapos sa laban is magsha-shoutout tayo, magbabasa tayo ng mga comment. Sige, panoorin niyo muna yung bakbakan namin ni Dodong.
Oh, na. Puti. Sige.
Target. Eh.
Ulit, ulit, ulit. Kunik singko rin. Oh. Kunik singko ra, kunik singko.
Oh, tulo. Katawa mo. Tama. Ha? Palit lang. Puno na lang palit ang dagan. <laughs>
Oo. Pila ka kusa?
Ay, di ako.
Ha?
Di ako. Oh, sige, sige. Ah, pili na ko gusto.
Pila na?
Kuwang na siya na.
Size?
Oh. Ay, na ko pili. Di ako yung ko de. Ah, di ako usa, di ako usa.
Pila na.
Nandito,
Ay, kauhaw!
Ang numero naman diri.
Para tabla na.
Para tabla na eh. Cinco rin.
Tagay. Ulit na naman. Tagay. Siguro na ulit.
Kung lain nagsuong mo. Sa dalam tulis ko nga.
Asa? Ay, doon. Doon, pre. Asa ba? Doon na to na. Apa?
Ah, mandan.
Di mandar dito.
Balik green na baterya na.
Sige. Ayan, so tapos na yung laban namin ni Dodong, no? So, uh, hindi siya nakatabla or hindi siya naka-intra, no? Pero para tabla yung laban namin ngayon. Uh, kung bago lang kayo sa aming channel, eh huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para tuloy-tuloy ang inyong panonood mga kadamista. Saka sa lahat naman ng gustong umakyat yung level ninyo sa dama, kontakin niyo ko or i-chat niyo ko sa aking Facebook account na Arnel Nawal. Or di kaya uh, tawagan niyo ako sa aking cellphone number na zero nine five five, six five zero three seven nine six, no? Tawagan niyo ko doon. Saka bisitahin ninyo yung Facebook account ko, uh, Team Kadamista. Magbisitahin niyo yan. Sige, magbabasa muna tayo ng mga comment at, at sa mga nagpapa-shoutout. Sister Grace, pakibasa.
Dama Asyong Ting Channel. Ganun talaga, laro, may matalo, may manalo. Kaya suportahan natin ang mga magaling sa dama tulad ni Willie, Joy, Boy Dalagit, Dama King at marami pang iba, si Akot, Lolong, si Mata, Mario.
Yes. Sige. Tama.
F J R Davin Automation Abrigana. Brad, walang number one or number two sa inyong dalawa kasi parehas kayong magaling. Same level Brad kayo, Brad kasi mga G M na.
Yes, salamat, salamat uh, Mister Mario ng Argao City. Sige.
Melvin Tatoy, kahit anong mangyari, manalo o matalo, alam ko lahat, boss. Joy, idol pa rin kita.
Yes, salamat Mister Melvin Tatoy from uh, Olango Island.
Gilbert Respecio, salamat sa shoutout boss G M Joy, always watching. Dire sa Makati, pero taga Bayawan City jud ko.
Yes.
Damazone T V, shoutout master.
Yes.
Sayang yung first game.
Yes, yes.
Obligado dos, tama ka, idol, nalingaw ko kay tatay sa audience.
Hmm, sige.
Libres, congrats boss Joy.
Yes.
Monmon, pag sa tournaments may time pressure kaya maaring magkamali kahit si Magnus nga natatalo kahit number one in the world.
Yes, tama.
Terry Binodin, boss, paano makabili ng book mo?
Mm-mm. I-chat nyo lang ako, no? Taw- or tawagan nyo ako sa binigay kong number. Sige.
Damador Jensen, Master, nakapasok na ba ang larong dama sa pambansang sport dito sa Pilipinas?
Sige. Mm-mm. Sige, sige.
Aljon Kagaanan, Heart.
Yes.
Global Venture, hahaha, sabi ko na nga eh, ganun gagawin ni Iti, hindi niya nakita na may pakain.
Yes, next.
Danesa Cañete, Boss Idol Joy, og naaman gani ka kontra diri sa Manila, pwede ra ka diri sa amoa magstay, Boss Idol Joy.
Yes, yes. Uh, nagplaplano ako pumunta ng Manila soon. Sige.
Diosdado Katan, shout out boss from Dado Katan, Baluwag, Bulacan.
Yes.
Ruben, shout out boss, Tagum.
Mm-mm.
Sandama T V, pa shout out next video boss.
Yes.
Ramil C P, shout out boss from Lapu-Lapu.
Mm-mm. Mm.
Damador ng Jensen, tama ka master.
Yes.
User, shout out next video boss from Tibungco, Davao.
Yes.
Calvin Lamusaw, boss, shout out Moalboal, Cebu.
Yes, shout out kay Boss Calvin Lumusaw, no? Uh, taga Moalboal ng Cebu. Ah, uh, boss, shout out sa iyo. Sige.
Damador ng Jensen, hindi magretiro si Lolong. Nag-prepare nga siya dito. Kung sino ang may dayo dito, lalaban daw siya kahit sino.
Sige, sige.
Ronald Gabiana, naglaban na ba mo ni Longlong ng Jensen Idol Joy? Kinsa ni daog ninyo?
Mm, naglaban na kami ni Longlong Jinsan noon, pero noon pa yon. Pero ngayon is talagang tumaas na yung level ni Longlong, kaya di ko na masisigurado kung sino yung mananalo sa amin. Di ko lang alam kung magkaroon ng panahon, makabisita ko ng Jinsan is mag-i-sparring kami ni Longlong Jinsan. Sige.
Gretchen Ferolino, shout out ko sunod Brad, Ruel Kalinan.
Yes. Roel Kalinan, Kalinan, no? Sige.
Ricky Rama, kung si Willie ang makontra, maratol man ni sila.
Sige.
Roger Guarin, kailan ka ba punta dito?
Sige.
Diosdado Katan, shout out boss from Dado Katan, Baluwag, Bulacan.
Yes. Shout out sa'yo.
Ronald Gabiana, shout out naman dyan, Idol Joy, paborito gyud nimo ning four sixteen da.
Yes, bago ko yung dinidevelop na tirada. Sige.
Ruben, shout out boss, Tagum.
Mm-mm.
O J P Heart.
Yes.
Triple Dama, shout out.
Yes.
Mara.
Ayun, no? Ah, uh, yung update lang natin is may tournament ngayong twenty-seven sa Iligan City. Ah, uh, di ko alam kung ilan yung premyo, pero matutuloy yung tournament doon. Ah, uh, maliit man o malaki, ah, uh, depende siguro, basta uh, vacant time ko lang, wala akong pupuntang iba, is bibisita tayo sa Iligan. Plano ko sanang uh, magdala din ng mga ibang players, no, para mai-vlog natin. Kasi nung unang panahon, yung Iligan talaga is uh, nandyan yung mga sumisikat na mga players kasi uh, talaga may tournament dyan. Uh, taga pista nila. Every September, no, meron talaga. Uh, yung premyo dyan dati, umaabot ng mga thirty, twenty, fifteen, ganun, mga ten. Aywan ko lang ngayon kung tinaasan na ba ng bagong presidente doon dyan, no? So shout out natin yung presidente dyan sa Iligan City, yung presidente sa Dama Club nila, no, na si Mister Bastasa. Kamusta sa'yo, uh, Mister President? Uh, yun na lang siguro sa ngayon, no? Maging updated lang kayo lagi. Uh, kasi um, wala pa talaga akong bagong laban, no? Sige, magpapaalam na ako. Yun na lang siguro sa ngayon. Ako nga pala si Arnel Nawal, also known as Joy Pagadian, the Book Breaker. Ako ang iyong ka, Damista, to God be the glory. Kita tayo sa susunod.